Hello guys, good morning. Papunta ko kami sa farm ng aming kamag-anak.
Mga kasaba, oh.
So ito, papakita ko.
Kasaba, kasaba.
So guys,
Sari-sari ka baga sa amin ko nga sa mal ng ginagawa.
yun.
Oo, ba mag-monetize siya, tatlong libo na ang kanya.
Diretso lang po.
Diretso lang, Nay.
Isang kaya lang magre-reverse lang.
Ah, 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 ah.
Dito pag pumasok.
Ayun guys, oh.
Eh, sana dito na tayo nag-park.
O, dito na lang tayo mag-park.
Dito na tayo mag-park, Noy.
Dito? O sige.
Diyan na lang naman sa ano.
O sige. Ay, makiusap ka.
Makikipark.
Para
Nay! Di man maulan! <laughs> Makipark man kami. Ha? Dito lang, Nay.
Sige po.
ayun, uh, saglit lang po at babalikan ko kayo. Good morning, good morning. Andito kami sa isang farm na taniman ng mga bulaklak, guys. Ito guys, yung mga uh, nilalagay sa, o oh, mahilig kayo mag flower arrangement. Ayan, makikita nyo mga bulaklak. Ito guys, oh.
Yung dating
Yan guys, isang row yan. Yan, oh, mga bulaklak. Chrysanthemum. Yan. Ito pa guys. Dami oh. Ready for harvest na raw to sa katapusan para ma-deliver do sa supplier ng kuwan. Kasi November na. So ayan. Marami. Meron pa dito guys sa likuran. So,
<unintelligible>
ilang hektarya to? May isa to.
Hindi na nga po siguro. Wala na nga po siguro, sir.
Kalahati. Ganun. Hmm, meron ano. Ay, ito mga bagong tanim oh.
Kasi sir, kung marami talaga kami sa taniman, sir, mas maganda pa dito. Kasi nung una nga doon sa may taniman lang talaga ang problema namin, sir.
Ang ganda oh.
Taniman lang talaga.
Oh.
Kulang nga yan. Noong isang ta noon, liso-liso yan, karga. At makikita mo talaga ang tubo.
Kulang pa. Kulang pa sa kuwan, sinusupply nyo.
Sobrang kulang talaga po, sir.
Sobra. Lalo na ngayon, on demand ngayon, mag uh,
Sobrang kulang. Ito kung papa ano lang namin kay doktora, kay doktora lang 'to.
hmm,
O yung iba, wala na. Dami pa naman namin customer.
sayang yung mga lupa na to. Oh.
May mga may-ari.
Di ba binebenta yan?
Mataba ang lupa niyo.
Wala ka ba alam na binebenta dito?
Taniman lang talaga sir ang kaipa kailangan namin.
Oo, plat ano, para makapagtanim.
Opo, taniman lang talaga. Kasi dinadayo, marami na kami sir customer na dumadayo dito.
Oo.
Ang ganda naman.
Ito, mga bago to. Ano?
Healthy ang inyong lupa, ba?
Itim.
Itim na itim ano. Talagang fertilize ano. Ganda guys, oh.
Oh, yung doon sa harap ng bahay, yung dating bahay doon sa Parang.
Marami na raw silang customer na pumupunta dito.
Purong bulaklak yun. Ang ganda-ganda talaga noon.
So, oo.
May mga rosa.
Namimili ng mga bulaklak.
Sa Parang, sa bahay nila. Yung dating bahay nila. Ganda-ganda.
So ngayon seasonal dahil Holy Week ay Holy Week.
Sinay, nakaupo yun doon, no? Tuwan-tuwa sa
Wala. Ang ganda oh. Lalo na doon, no. Ano daw bulaklak to? Chrysanthemum?
Mm.
Yung dilaw? Ay, itong kuwan, ito.
Oo.
Ganon din. Chrysanthemum din.
Regata. Ito regata.
Ligata. Kulay puti ata bulaklak niya.
Ayun na regata.
Rigata. Ay, ito. Sa inyo.
Chrysanthemum.
Chrysanthemum to. Puti. Ano?
Ito Daisy.
Oh,
Ay, hindi.
ang gaganda guys, oh. Ito.
Ito. Palong.
Palong ng manok.
<laughs> Palong.
Maganda.
So, ang mga ano niyan yan sa mga flower shops. Yung mga Pinapa-order ko yan sa online.
Oo.
Ah. Mga taga-Panganiban. Tapos pagdating ko doon, di, So, na-travel ka pa sa Panganiban to deliver mo yan. May mga five years na nagpapa-order. Talaga. Okay, okay ang ano. Palaging kulang. Kulang pa rin.
<laughs>
Abonado pa.
Laging kulang
Ang supply namin, kahit sila, oh. Ubos dito sa Naga, kukuha pa sila sa Manila.
Ang problema nga raw nila, taniman eh.
At inaaya ko nga siya sa, sa atin.
Oo. Malayo.
Sabi ko, libre na board and lodging. May housing ka na.
Grabe. Dami guys.
Gina, Gina Joel, gagawin na natin garden, resort.
So guys, yun, uh, yung supply nila kinukulang doon sa mga order. So nakausap ko na mga o narinig nyo kanina na ang problema na dito, yung taniman talaga. Since na ito, hindi naman gaano kalaki yan. Siguro need nila mga two hectares na kuwan para taniman. Ayan, para makapag full production. So yun, hanggang dito na lang po at magandang umaga po sa inyo lahat. Bye bye po.